What's up mga ka-reels? Ako nga pala si Eric. Sa mga nakakakilala sa akin, sa totoong buhay tamad po talaga ako. Wala po talaga akong alam sa buhay. Ang alam ko lang dati kapag may trabaho ka ay okay na yun. Pero dahil sa hirap ng buhay, hindi uubra na isa lang ang source of income mo. Kailangan i-push mo yung sarili mo, hanapin mo yung mga bagong skills at hidden talent mo. Kailangan mo ma-unlock lahat yan. Huwag kang mahihiya, huwag mong iisipin yung sasabihin ng ibang tao. Dahil walang makakatulong sa sarili mo kundi ikaw lang. Subukan mo lumabas sa comfort zone mo. Dahil kapag nanatili ka sa comfort zone mo, hindi ka na mag-i-improve. Minsan kapag nahihirapan tayo, isipin na lang natin na sinusubukan tayo ni Lord kung gaano tayo katatag. Dahil ako naniniwala ako na walang ibibigay sa atin si Lord na pagsubok na hindi natin makakaya. Kaya ikaw, kung nahihirapan ka man ngayon, try lang ng try, subok lang ng subok. Malay mo, bukas, sa susunod na araw, sa susunod na linggo, o sa susunod na buwan, o kaya next year, tayo naman yung uunlad. Tapos magiging inspirasyon sa karamihan at magpapasalamat ka lang sa sarili mo dahil nakayanan mo ang lahat at hindi ka sumuko.